Ito nga ang first question ng Euphoria News and Media Company sa ating SB19, the King of P-Pop. What is the hardest song to finish and did that struggle change its meaning for you? O di ba ang sagot ni Pablo, ang pinakamahirap kantang tapusin ay ang kantang Shooting for the Stars dahil ang lahat ng kanilang ginagawa, ang tagumpay, ang burden, struggles at success na kanilang ginagawang craft at talento na binahagi sa mga Pilipino at sa mga 18 sa buong mundo is about the only song, Shooting for the Stars. Sabi nga ni Pablo, what we are doing right now, it's all about the meaning behind the song Shooting for the Stars. Noon, sila ay nahihirapan kung paano tapusin ang pagre-recording ng Shooting for the Stars dahil sila ay not feeling well. Habang ilang araw ang dumaan ay lumampasan nila, I mean nalampasan nila ang pagsubok ngayon, naging magaling sila, naging okay sila sa kanilang kalusugan at syempre natapos na agad ang kantang Shooting for the Star at na-realize nila na ang meaning ng Shooting for the Star ay ang kanilang journey mula noon, mula sa mga struggle noon, nagsusumikap at hanggang ngayon ay natupad na lahat ng pangarap nila bilang isang artist or singer at ito nga sila ay tinawag na King of P-Pop at marami ng achievement sa buhay sa pagiging singers o singer, o di ba?